Nating tuluyan nang pumanaw ang kapatid ni Fatima na si Kaloy. Kaya naman kitang problemado nga ang kanilang pamilya sa panggasto sa pagpapalibing sa kanyang kapatid. Pero hindi pa nga rito nagtatapos ang problema dahil malaki rin ang pagkakautang nila sa isang loan shark at kung hindi nga nila ito mababayaran ay lalo silang maiipit sa sitwasyon. Kaya makikitang bumalik na sa panggugoyo ang grupo nila Fatima. Pero sa pagkakataong ito ay namataan nga ni Fatima ang mamahaling sasakyan na gamit-gamit ni Tanggol at dito na nga niya nanakawin ang nasabing sasakyan dahil kung pagmamasdan ng maigi ang sasakyang ginamit ni Tanggol nang nakipaggitgitan kila Congressman Miguelito ay kaparehas nga nito ng sasakyang ginamit ni Fatima at mayroon pang dala-dalang bag sa loob. Ibig sabihin ay nalalapit na nga ang pagkikita ng dalawa. At posibleng dito na nga mapasama si Fatima sa grupo ni Tanggol. At narito nga ang ilang kuha mula sa taping ng FPJ's Batang Quiapo.